Guys, ito ang tamang pagbalat. Galing mula sa eksperta at eksperto.
Hindi tamang ano, hindi tamang kuha lang, no.
Yan. Yan, hindi tamang kuha lang ng yan, ang tamang teknik.
Mapuling ka ane.
Yan, yan ra. Hindi man makuha ng puling ana.
Ngano ma gahi man ka.
Ngay, lo, kay ano yan, lo? Makati yan. Nadikitan nga ko, ang dami dito, eh. Tanggal na.
Di, tusukas tinga, tunga pa. Tunga, diretso. Hindi.
Hindi mao man yun na.
Di pod kadulot ni sundang.
Kutsilyo pala dapat maganda.
Oo, kutsilyo.
Itapon ko lang sa tubig.
Ano na?
Ngano man ang mga kuan ana kung mamanguha ana.
Eh, marunong sila eh. Eh, kumain sila eh. Ako ayaw kong kumain siya.
Bakit? Hindi masarap?
Masarap naman pero ayaw ko yung ay malambot masyado, madali malambot.
Hindi, malambot.
Sangkong
Hmm.
nahurot og panguha ng salog ana uban ana.
Yan.
<laughs>
Yung wala ka na maulam, pati yung ano, sahig nyo kinain. <laughs>
Ano buang?
Kung wala ka na makita na dabong, yung bakod na lang. <laughs>
Hoy, Betel!
Yan, balatan niya hanggang maubos. Yan.
Ah, siguro kapag salita diyan.
Yan, ganyan, oh.
Oh, ganyan. Isa lang ng ano mo, anak.
Yan, tinuro ko.
Manding kay ka natin.
Hmm.
Yan, libre ko yung biday.
Yeah.
Ito, nayabo na?
Dahan-dahan lang.
Oh. Mabigat <laughs> kaya og imong di pa niya magbaha.
Hmm.
Baka gumulong.
Oh, diri sa kuan oh.
Saan?
Diri, diri, diri.
Ito?
Diri nga banda.
Ha?
Diri nga banda. Ayaw ta mag ano.
Bakit?
Kay mag makuan ang kuan diyan kay.
Yan, oh. Oh. Ayos na. Pwede na lutuin yan. Gwapo, mas lami maganda ikaw na naidapaw ga.
Eh, tahimik kay si Mirik.
Hmm? Medyo katol-katol sa tunlan. <laughs>
<laughs> Yatay ka.
Unang kagat mo, kat kamot na.
Yan, oh. Yan.
Ayun.
Oh.
Ano na kukunin dyan? Alam ko yung dulo eh.
Ano sa taas? Nasa taas.
Yan, malambot na yan. Pwede na yan.
Tigas pa talaga yun.
Hindi, kasama na yan. Pakinabangan na lahat yan. Hmm. Oh. Hindi na yan, hindi na yan. Okay na yan.
Masarap yan. Akala ko kakainin ni Lolo, titikim din sana ako. <laughs>
Di na, okay na yan.
Lutuon pa na dito.
Di na lutuon. Lutuon pa.
Yun lang naman yung ano ata niyan eh.
Ab-abon na doon.
Hmm.
Ab-aba na.
Oo. Yan, guys. Ganyan lang, oh.
Go, go ko.
Di na nakawan. Wag na yan. Wag na yan. Dami na pa, oh. Wag na yan. Yun lang.
Makaon wala.
Ah, di na. Si Katol na stunlan.
Eh, wala naman dapaw ana.
Di, hoy. Wag na, eh. Halo mo pa yan. Parang wala-wala na. Yan. Next.
Alin, ito lang yung ano yan.
Gabala lang yan ang iyong ama diyan.
Di. Diha raw sa pa. Para dali siya. Uska, uska, kuan ra. Diha raw sa. Para anaon na laman, oh. Diha raw sa. Kani. Ana ara sapsapan ra anda. Uska sapsap. Dire ra may sapsapaw nimo. Kani. Sapsapan na tanan diha. Diyon para, para buklato na lang. Ay rag tuyo ka. Yan. Hasta na dire. Wag nag dire ra. Ana, sige. Kana. Sige.
Yan, alam mo.
Yan, ana, usa na anaon, tuklapon. Yan. Oho. Tuha magteknik nun.
Mm-hmm.
Gahi. Gahi pa.
Yan man, yan man ay kinain namin ng matag araw, mga
Kulang pagsapsap. Yan. Oh, kuha. Oh, yan. Hmm.
Masarap kaya to?
Buang. Mm.
Oh.
Akala ko masarap. Hindi pala masarap to.
Ay, hilaw pa eh.
Ba't masarap na sarap ang ano dito?
Hmm? Masarap ang kinain mo? Hindi
Kunas to nga.
Try masarap.
Hmm. Ana, sipsipi ani. Sipsipi usa para mabuka. Ana. Yan.
May tunog.
Mm. Ito, kamuguna.
Hmm. Para makakuha nimo buko. Yan, yan.
Ha?
Okay lang yan.
Nanuslok man.
Inuhugasan naman yan eh. Marunong ka magluto niyan la?
Ha?
Wala nang alam ni Lola mo dyan.
Tapon pa man na siya primero.
Oo.
Ang primero sa bawa na itapon.
Di na tapon.
Sabi gago. Nga mo man ay pait ang primero sabaw.
Yan.
Ah, <laughs> grabe dapaw. <laughs>
Gani wala kani kuan kay dahan dapaw.
Gamay ra pagkadapaw oh. Wag na, wag na yan dulo. Ano, putla na di oh. Putla na diha. Ah, inita na.
Mahal daw ko ng kamay.
Ayan, oh. Okay. Tapos. Ya.
Manja ra ka diya butete nga madaan.
Yan.
Eh, baka mamaya kawayan na kinakain. <laughs>
Humok pa ba ng ubos? Ay, humok pa. Oh, humok. Oh.
Wala lang isundang ayaw mo.
Umok pa eh, pagpakulo.
Oh.
Ito pala.